Magkano po ate ang presyo ng iyong manok na yan? Gandang manok. Ang bulik daw. Ayan, white legged ka. Ayan, magkano? Ayan mga bossing, mga 5K sweater ito kadala ni Boss Arnold. Ayan mga bossing, ayan, ngayon ay October 4, 2025 yan. Narito tayo sa bandang likod ng SM Lipa. Sa bintahan ng mga manok na quality. Ayan, oh, napakarami ang manok na dumating. Ayan, napakaraming tao. Nandito sa dulong yun, no? Pakita natin kung gaano karaming tao dito. Ayan, oh. Pagkakaraming tao. Ang daming magagandang manok na nagdatingan dito ngayon mga bossing. Ang problema, medyo madalang-dalang ang buyer na dumating. Palibasa ay may darating na bagyo na naman. Napakarami ang manok. Talaga. Ang problema ay buyer. Madalang-dalang ang dumating na buyer ngayon. Ayan, oh. Pakita natin dito. Ay, nabili naghahabol ako. Hindi na yun, abo. Quality, ano ka?
Oo, hindi quality, ha?
Ayan, Ayan, hindi ko.
Hindi Wala ka lang.
Quality, hindi quality. Yeah, boss, ano ka? Kami na kita. Oh, ayan, mga kaibigan natin din eh. Mga sailor. Ayan, oh. Napakarami. Oh. Pakikita lang natin para kay Kuan. Yan. Ayan, oh. Daming manok na dumating dito mga bossing. Hanggang sa dulong yon.
Walang buyer.
<laughs> Boss. Medyo madalang-dalang ang dumating na buyer ngayon. Ayan, ah.
Patropa mo ako.
Ayan. Oh, dami. Tayo, magkano ang presyo niya?
4,000.
4,000 lang hinihingi ni tatay. Oh.
Dito mga kalinyado.
Ito mga bossing. Boss, gay, wala. Ayan, 4,000 mga bossing.
Ay, bibigay ko sa'yo.
Yung mga pula.
Mga bossing, isang heni. Ayan, ah. Anong linyada, boss? Ayan, isang black heni.
Black Bonanza.
Black Bonanza daw ito, ayan mga boss. Ayan, hanggang 4,000 isang Black Bonanza. 4,000 asking price dito. Bull stag na ito mga bossing. Ayan.
Ayan mga bossing, isang sweater hats daw ito. Ayan ah. Bullstag na boss ah. Ayan ah, 8.5 ang paunang presyo ni bossing dito. 8,500 mga bossing. Yan naman ay presyo pala ang kaya ganda oh. Ang manok nito. Isang sweater hats daw ito. Ayan mga bossing, tig 228, tig 228 na lang ito.
Kain mo, pwede makakain lang.
Ano. Alimbuyuging Heini. Isang dalasape. At saka isa, ayan, mga 2.8 asking price bawat isa. Ayan, ari isa. Ito naman ay ito.
Ito,
Isang alimbuyugin na binabaro.
na bawat isa.
Paunang presyo ay tig 228. Ayan, mga quality naman ito.
Pwede na to, 5-3. 5-3.
Ayan, ang tawad ay 5.
Hindi kaya. 3, 5.
Ayan mga bossing, mga 5K sweater ito kadala ni Boss Arnold. Ayan ah. 4.5 daw ang presyo nito ah. Gandang mga manok nito. Ayan mga bossing, isang Gilmore Hats. Sa ganda ng forma nitong Gilmore Hats ito. Ang hinihingi na po ng presyo ay 3,500. Ayan mga bossing, 2,000 lang ito. May bawas pa daw. Ayan ah. Anong linyada, boss?
May lahi siya ng white kelso.
May lahing white kelso. Mga bossing, ayan ah.
Pero sa Hanggang 8 buwan.
Forma. Pikom siya mga bossing. Mga nasa 7 hanggang 8 buwan na edad dito. Ayan mga boss, isang puti na naman ito. Ayan ah. Pareho ng linyada niyan.
Ito ay yung Kelso sweater.
Ay, isang Kelso sweater mga bossing daw ito. Ayan ah. Puting-puti. Oh. Magkano pa rin presyo mo?
5,000.
5,000. Sa 5,000 may bawas. 5,000 negotiable mga bossing ito. Ayan ah.
Napadayo ulit ng Lipa, Boss Kulot.
Kay Boss Kulot, padayo ulit dito sa Lipa. Ayan ah. At isang bulig, ibinigay na ng 2,800.
Di ba, maganda ang station.
Ayan ah, ibinigay na ng 2,800, dalawang manok.
284. Yan.
Isang bulik at isang pulang linaw. Ayan ah.
Wala eh. Eh, ganun na rin eh. Lugi pa. Ano kaya? Ha? Ay, mga bulik yun.
Mga bossing, dalawang regular gray. Yan, ang dala ni tatay. Yan. Magkano total presyo na rin kay tatay na?
5-5 lang, dalawa.
Ayaw, ang mura naman, no?
Hindi na pinaasa.
5-5, dalawa lang.
Pwedeng pang testing isang taon.
Mga bulto katawan, no? Ganda. 5,500, dalawang regular gray. Ayan, ah. Isang straight comb at isang picom. 5-5 ang dalawa. Ibinibigay na. Ayan. Isang picom.
No issue guaranteed.
Ayan. <laughs> No issue guaranteed daw ito. Ayan. May ilang buwan ang warranty? <laughs> Ilang buwan ang warranty? <laughs> Arisa. Oh, may warranty raw ito. <laughs> Okay, Arisa. Oh.
Hanggang 5,000 ho. Bibigyan ko na kayo ng lagayan para hindi na kayo tumawag.
Ayan, ah.
Eh, 70 70 din, 70, 70 din ho din eh.
Ang dalawang manok hanggang 5,000.
Di bibigyan ko na lang kayo ng bayong.
Hanggang 5,000. Libre ang bayong.
Tay, binawasan ko na ng
Dalawang manok na ay 5,000. Ayan, ah.
kahit ikahit na, kahit ko na, kahit isa na lang ho na rin eh, kondisyon.
9 na buwan ng edad na. Ano ng manok na ito.
Kondisyon na pinaglalaban.
Ay, ito naman. Eh, kanina pa nga hula maggalaw kung hindi pa yan.
Ayan, 5,000 ang dalawa, may libreng bayong na daw.
Ay, mahal na rin tay. Ari-anim yung dalawa. Magsabi kayo, wag lang aping-aping.
Ayan mga bossing, ayan, may mga alimbuyugin dito. Ari kay sa ating kaibigan. Pare, magkano presyo na yung manok?
5-5 ang dalawa pare.
5,500. Dalawa, 5,500. Kaya pakamura dyan. Taga Garcia ito si bossing. Ayan, ah. 5,500. Ayan. May buyer siya. Si Nene. Ayan, ah. 5,500, dalawa lang. Ayan mga bossing, isang, anong linyada ba? Ayan, isang dalasapi. Ayan, magkano ba sa bossing? 2,000. Oh, 2,000 lang ito mga bossing, ah. Ayan, oh, ibinibigay na hanggang 2,000. Gandang manok nito, oh. Mura na to. Bulto katawan, oh. Mga nasa 7 hanggang 8 buwan ng edad. Ayan, ah. Ayan mga bossing, yung ating isang kaibigan din nga seller. Bossing, isa sa'yo ganyan.
Magkano ang presyo?
Boss, 3.5 ang presyo nito.
Bawat isa.
May negotiable naman.
Ayan, na 3.5 negotiable. Ayan ang may-ari. Ayan, laging nasa Lipa ito, Padre Garcia. Tigti 3.5 ang presyohan. Ayan, tigti 3.5 ang presyohan.
Golden Boy.
Golden Boy. Ayan. Tigti 3.5 daw ito. Nakabinta na ka?
Yun, isa pa lang.
May isa pa. Daming manok. Ayan, oh.
Sobrang kapal ng manok.
Ayan mga bossing, ay isang pumpkin ito. Boss, magkano ang presyo niya?
2.5 daw.
2.5.
Binibigay ng dos daw.
Ah, 2.5 hanggang 2.2. Ibinibigay ito.
Dalawa.
Oo. Ayun na, ang tawad ay baka pwedeng bawasan sa 2,000. Ayan na, 2.5 hanggang 2,200 ibinibigay. Ang tawad naman ay may bawas sa 2,000. Oh, are. Ayan mga bossing, ganda nito. Ayan na.
4.5.
Gandang manok, 4,000 mga bossing. Oh, ganda forma.
Golden Boy kamo, Golden Boy.
Wala lang siyang banded.
Golden Boy.
Oh, isang golden boy ang linyada nito.
Baka maunahan tayo. Una kahit maunahan tayo, walang problema.
Ayan mga boss, isa sa mga legit na seller dito sa Lipa. Ayan si bossing ah. 2.5, babawasan pa. Ayan ah. May libre pa raw itong bayong. Napaka isang bulik, Touchdown. Ayan, ang ganda forma nito ah. Okay. Mga bossing, ayan, isang pumpkin sweater na pikom.
Pumpkin sweater.
Magkano pa rin presyo?
2.7.
2.7. Sa 2.7 pare, may bawas pa naman.
Siyempre naman, wala tayo sa SM. Kaya mababawasan pa ito.
Yun. Yun. Pero nasa tabi tayong SM, ano?
Oo, nasa tabi lang tayo ng SM, pero wala tayo sa SM.
<laughs> Ayun. Ayun. 2.7 may bawas pa. Ganda ah. 2.7 paunang presyo. Kaya mga bossing, yan, kasama natin ngayon si Mr. Lance De La Torres dito sa Lipa. May dalang isang gray. Alam naman ninyo nga gray ni Mr. Lance talagang yan. Sikat na sikat ito sa parteng SMX. Ayan. Magkano boss ang presyo ng iyong gray?
5K.
Oh, 5K. Sino kasama sa 5K? <laughs>
Kasama bayaw.
Kasama daw ba yun? Oh, ayan. 1,000 presyo. May tawad na 1.6. Ayan.
Kay Tatay Felix. Ayan. Ayan mga boss, ay isang puting-puti na White Kelso yan.
White Kelso.
2.5 lang hinihingi dito mga boss. Ayan ha. 2.5 mo, may isang white kelso ka na. Yan. Mga nasa 8 months ang edad nito mga bossing. Puting-puti. Alagang tay din ito mga bossing. Mga boss, yung mahilig sa budget meal, 2,000 may bawas pa.
2,000, may bawas pa.
Oh, ganda oh. Napakaraming budget meal ngayon na quality. Yung bibidyo natin ngayon, puro mahilig sa budget meal. Yan. Para kayo masiyahan. 2,000 may bawas pa boss. Ito naman isang gray mga bossing. Ayan, 3,000 naman ang paunang presyo dito.
Basta mo boss ko.
Ayan ah. Ha?
Ano mo boss ko sa vlog?
Sino? <laughs> Ayan.
Tawad ko
2,000 tawad mo?
Tara, pakita mo yung
May tawad ng 2,000. Ayan ah. Natawad ng 2,000, ang presyo ay 3,000. Ayan ah. Okay. Ayan, ibinibigay na ng 3 daw, dalawang piraso. Isang binabae at isang white kelso.
Garcia.
Oo. White kelso. Ha?
Kapalo ko sa iyo.
Ha?
Garcia.
Oo ah. Oo ah. Ayan, isang white kelso, binibigay na lang hanggang 3 to. Ayan ah.
Kaya binibigay kami uuwi lang, murang-mura na ito.
Oh, isang heni. Ito dalawang piraso ibinibigay na, aring isa. Ang isa naman na ito tayo pa niya na yan, isang white kelso. Ayan ah, dalawang piraso. 3 to na lang. Ayan, may bawas pa. Ayan. Ang gaganda nito mga manok bossing yan. Ayan. 5,000 dalawa. Baka mura nito. 5,000 dalawang manok.
Mas malaki-laki na konti.
Yan ah.
Magkano ang sadya bibigay ko na?
<laughs> Iba. Oh, pare. Ay, mura rin. Tig 2.5 lang. 5,000 yung dalawa. Yan, alam ko. Ayan ah.
Tingnan ko lang ho ha.
5,000 yung dalawang piraso, mga bossing. Ah, mura ng manok na rin ah. Yan. Pamili ka na din eh. Basta dalawang piraso 5,000.
Ayaw nang bawasan niya naman at
Magbibili ba?
kagaganda yung budget nila, no? Oo. Mistisoy na lang.
Are, oh, iskan din, are.
Ayan mga boss. Magkano presyo na yan, boss?
3.5 boss, 3.5.
O, 3.5. Ayan ha. Napakamura magbinta nito ng manok. Sa 3.5 may bawas pa, bossing. Maninipis ang pa, ano? 3.5.
Oh, boss. Tingnan mo rin, madami rin, oh.
Yun, ba? Mga kabayo.
Tingin nga ako.
Kaya mga bossing, ayan, partida 3,500 dito ang dala ni bossing. Ayan, bawat isa. Tig 3.5, ayan naman ay negotiable. Ayan ah. Ayan na. 3,500 ang bawat isa. May tawad na tig 2.5.
Ito.
Ay, isa.
Ito, oh. Ayoko maganda.
Yun, nabili na. Magkano nakuha, boss?
Binigay ko na ng ano, are, 3-2.
3-2 ang dalawa. Ayun, oh, nakuha ng 3-2 rin isa. Isang piraso, 3-2. Ayan mga bossing, si ate. From Malvar daw si ate. Ayan ah. Magkano po ate ang presyo ng iyong manok na yan?
5-5 po.
5,500. Yan ah. Yan, from Malvar si ate. Ayan ah. Medyo tinanghali na lang ng dating. Yan ang mag-asawa. Yan ah. Okay.